Lisensya, rehistro. Bueno, kung wala kang maipapakitang matinong papel, dito ka muna sa gilid. Huwag kang magtatangkang umandar, baka gusto mong ipatikim ko sa'yo kung gaano kabigat tong ripling hawak ko. Sigaw ng pulis na nakasunglasses at nakaarkong dibdib sa ilalim ng sikat ng araw. Inangat pa niya ang M16 parang prop sa pelikula, sabay tapik sa balikat ng nakahintong driver na pawisan na sa init at kaba. "Ikaw," turo niya, "ditse ka sa pila. Yung mukha mong ganyan, parang may itinatago ka." "Sir, ayan na po," mahinahong bigkas ng driver. Iniabot ang lisensya at nakatiklop na ORCR, pati na ang resibong bagong kargang langis. "Kumpleto naman po ako. Pupunta lang po ako sa ospital. May tinutulungan po akong pasyente na kailangang maihatid." "Huwag mo akong ilihis sa drama, boss. Mukha bang City Hall to? Checkpoint to, hindi charity. Pila ka. At ano yan? Radyo? Patayin mo yan. Ayokong may ingay habang iniimbestigahan kita." Nagliwanag ang alikabok sa hangin, kumikislap sa tirik na araw. Sa kanan, dalawang bagitong pulis ang nanonood mula sa lilim ng tent, nakapangalong baba na may nakakalokong ngiti na parang proud sila sa kinikilos ng leader nila.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa kaliwa, isang tricycle driver na nakasombrerong gunumapas, naniningkit ang mata sa liwanag, nakahawak sa lumang transistor na tinanggal niya sa dashboard, kinakapakapa ang volume na halos di gumagana. Sa likod, pumapagaspas ang bandila ng Pilipinas. Doon ang direksyon ng hangin. Doon din kumakapit ang tingin ng ilang taong naipit sa pila ng motorsiklo at tricycle. Lahat tinaas ang kamay para sukluban ang noo laban sa araw. "Huwag po sanang magalit, sir," muling pakikiusap ng driver. "Wala po akong intensyon na bastusin kayo. Pakiusap lang po kung pwede niyo po akong padaanin. May karga po akong gamot sa komunidad. Madedelay po yung nurse." Teka, nilapit ng pulis ang mukha. Halos dikit sa tainga ng driver. "Tila't matigas ka rin kausap, ha? Huwag mo kong tinuturuan ng trabaho ko. Ilang taon mo bang pinaghandaan tong uniporme ko? Ilang taon mo bang pinaghandaan tong badge? Ilang checkpoint mo bang pinagsilbihan ang bayan? Ako, araw-araw. Ikaw, araw-araw ka lang umiilag sa batas."
"Hindi po ako umiilag, sir," sagot ng driver na si Lando, nakayukong magalang. "Sanay lang po akong kumayod." "Yun nga," umangat ang boses, nagmarunong. "Kumayod ka muna sa pila, saka ka magdasal na pumasa ka." Hinablot ng pulis ang lisensya. Tinignan na parang may nakatagong sumpa.
Lando Rosales. Taga... Ah, bakit pamilyar? Sandaling kumislap ang pagdududa, pero agad din niya itong pinalitan ng pang-uuyam. Rosales? Marami kayong Rosales dito. Oh, Lando, kasal ka ba sa batas? Kasi mukha kang palaging hiwalay dito. Sir, pasensya na po talaga. Ani ni Lando, subugin ng init. Marahang nanginginig ang daliri sa pakokopya ng papel na pilit inaabot. Kung may multa po, handa po akong tumanggap. Basta po sana, huwag niyo lang pong ikumpiska tong sasakyan. Malaking abala po sa mga nanghihingi ng saklolo. Kumpiska agad ang iniisip. Guilty ka nga sigurong may violation. Sige, lumuhod ka muna sa gilid. Joke, wag mong gawing drama tong kalsada. Sumandal ka sa side mirror, kamay sa bulsa, wag kang kikilos. Umikot siya, tumindig sa gitna ng kalsada, nagparinigan sa mga nakapila. Mga bossing, huwag kayong tatakas ha. Routine to. Be a good citizen. May tumawa sa tent. May isa pang nagbounce ng kilay, parang nag-aapir sa ere. Nagtagilid ang mukha ni Lando. Sumiksik sa alaala niya ang bilin ng yumaong ama. Magpaliwanag ka ng mahinahon kung kaya, pero huwag mong ipagbili ang dangal mo. Pilit niyang itinupi ang hininga, tinikom ang dila. Sa loob ng kanyang lumang tricycle na ginamit niya ngayon parang multicab, tinanggal ang sidecar tuwing may hatid sundo sa barangay. Nakasabit ang marupok na transistor, ang taning aliw at babala sa biyahe. Bago siya paharangin, umiikot yon sa AM station na paborito ng mga tsuper. May programang Bayanihan sa Himpapawid na nagbabalita ng traffic at naghahatid ng public service. Nakatakip ang kamay ng pulis sa power switch nito kanina at sinermonan siya. Ngayon, nang sandaling kumilos palayo ang opisyal para kausapin ang dalawang bagito, maingat na iningat ni Lando ang switch. Pinahina ang volume, sapat para marinig ng hindi kaaya-ayang pansinin ng mga galamay ng init at tense na ego.
Mga kababayan, sa pagpapatuloy ng ating programa, boses ng host na malambing ngunit matatag, hinahanap natin ang tricycle driver kahapon na naghatid sa buntis sa gitna ng baha, libre, at hindi umalis hanggang masiguro ang safe delivery. Ayon sa barangay at sa regional DOH, ilalagay natin siya sa Bayaning Magsasakay ngayong tanghali kasama ng PNP at LGU. Kunin mo yan, singit ng pulis. Bumalik, kita ang pagkairita sa di niya maipaliwanag na hint ng kilig na dumaan sa balikat ng araw. Sabi ko patayin. Inabot ni Lando ang radyo, pinatay. Nakahinga ng malalim ang pulis, sabay turo ulit sa papeles. Ano tong sulat? Binasa niya ang manipis na papel na nakastaple.
Barangay Medical Pass, Delivery, Authorized Vehicle, Sign, Cap A. Marcelo. Sk, Kapitan? Ayan na naman tayo, kapitan daw. Lahat na lang idinudugtong sa kapitan para makalusot. Kahit yung aso sa tabi, bibigyan ng pass para makaihi sa poste. Sumalubong ang init ng simoy tanghali habang ang tropang nakatingin sa tent ay nakatatawa sa banat ng nakakatawang malupit na hepe, si SPO3 Tibayan, na nakasulat sa nameplate. Humihigop naman ng tubig ang kalye ng pawis ni Lando. Maaring sumagot siya ng pabalang, maaring mag-viral, pero pinili niyang kumapit sa layunin. May gamot siyang dapat ihatid sa isang birthing home sa kabilang bayan at may lola sa dapit hapon ng kalsada na umaasa ring maiuwi niya. Mahigpit ang pagkakahawak niya sa envelope ng mga resibo. Ilan dito, pera niyang ipinambili dahil nagkulang ang petty cash ng barangay. "Tigilan mo na yung drama," iling ni Tibayan. "Ganito na lang, kung gusto mong makabiyahe kaagad, dalawa lang ang mabilis na solusyon. Uno, iwan mo tong lisensya mo, balikan mo bukas. Dos, tumigil, pinasayaw ang daliri sa hangin. Magkape tayo." Umugong ang pagkakainis ng iilang nakarinig. Napalingon ang tricycle driver sa gilid, yung may gahiblang buhok na kulay abo sa gilid ng tenga, at sumulyap kay Lando na parang nagtatanong, "Sasagot ka ba?" Nagpigil si Lando. "Sir, wala po akong dalang ekstrang."
"Huwag mo na akong isipin, boss," ngisi ni Tibayan, napakapit sa sling ng rifle at tumuwid ang postura. "Isipin mo yung mga gamot mo. Sayang. Ang init." Napatingin ang dalawang bagito sa isa't isa. Humamba ang hilatsa ng ngiti. Inakala ni Lando na wala na siyang mapagpipilian. Ngunit bago pa man tuluyang magkalawang ang pasensya, may kumalabog sa dulo ng kalsada. Sasakyang may malalaking speakers na dumaan, dala ang tunog ng radyo na mas malakas kaysa sa transistor kanina. Bayanihan sa himpapawid pa rin ang himig, ngunit may dagdag na apurahan ng tono. "Breaking, mga kababayan," ani ng host. "Nagpapasalamat ang Provincial Health Office sa tricycle driver na si..." Humigop ng hangin ang bawat tainga, kahit ang mga motorsiklo sa likod tila nakinig. "Lando Rosales ng Barangay San Miguel. Uulitin ko, Lando Rosales. Kung nasan ka man ngayon, Lando, tumawag ka sa aming linya. Flag raising sa Kapitolyo, ngayong hapon, may pagkilala sa iyo."
Ayon din sa coordinator ng PNP Highway Patrol, pakiabisuhan ng checkpoints. Kung sakaling dumaan si Lando dala ang medical pass, i-priority assist ninyo. Uulitin ko, priority assist si Mr. Lando Rosales, tricycle driver. Parang sabay na kumunot ang mukha ni Tibayan at dumulas ang kanyang palad sa replay. Tila sinampal ng araw ang pangalan. Lando Rosales. Pamilyar na pamilyar pala kasi dalawang beses na lumutang sa community chat nila kanina, nagpalista ang kapitan ng mga sasakyang may medical pass kasama ang plate number ni Lando. Ngunit dahil abala sa pagtingin ng salamin at pagsuot ng sunglasses, hindi niya binasa. Tumikhim ang batang pulis sa tent, bahagyang umayos ng tindig. "Sir, boss, parang siya nga yun. U-order daw ng escort kung sakaling matrapik. Nasa listahan po."
"Huwag kang makiano," siningit ni Tibayan, ngunit nag-iba ang timpla ng boses. "Confirmation yan sa radyo lang. Dapat may tawag sa atin ng headquarters." May saglit na katahimikang nilamon ng alikabok. At parang tugon ng langit sa kanyang pagmamataas, biglang tumikim ang police radio sa bewang ng isa pang kasamahan. "All units, all units, copy advisory from Provincial Command. Assist medical pass deliveries. Identifier, Lando Rosales, plate number 3366, priority assist. Iwasan ang unnecessary delay. Repeat, priority assist. Over." Umikot ang tingin ng lahat kay Tibayan gaya ng mga ibong biglang napatalon sa kable. Malinaw na malinaw ang Pilipinong bandila sa likod. Nakataas ang bughaw. Sumalubong sa sariling sugat ng pride niya ang dalawang salita. Priority assist. Ibig sabihin, mali ang higit kalahati ng pang-uusig niya sa driver. Ngunit bago pa man niya masabi ang, "Sige, mauna ka na," may isa pang boses na pumasok sa police radio, mas malamig, mas formal. "SSGT Tibayan, kumopya ka. Dalhin mo ang team mo sa MPS ngayon pagkaraang maklear ang pila. May ipapa-verify ang Regional Internal Affairs kaugnay ng reklamo sa checkpoint conduct. Kopya mo? Uulitin ko. SSGT Tibayan, report to station after clearing. Over." Nagmistulang napaso ng araw ang mga salitang iyon. Napatingin sa lupa si Tibayan. Nanuyo ang lalamunan. Kahapon pa pala naipasa ng dalawang tricycle driver ang sinumpaang salaysay. Pinagbintangan niyang pupunta sa Kapitolyo lang. Pero ang totoo, dumiretso pala sa Municipal Legal at Barangay Council. Higit sa lahat, may video. Yung paghahawi niya ng lisensya at pang-iinis gamit ang rifle, nakuhanan ng isang bata sa jeep na natutuwang nagpi-video ng mga sundalo.
Idinaan sa Facebook, kinalat sa Viber, umabot sa hotline ng radyo. Kaya ngayon, kasabay ng pagbanggit kay Lando, sabay din niyang narinig ang pangalang tutusok sa kanyang dibdib sa mismong radyo na dalas niyang sinasabihang ingay. "Sir, padaanin na po natin." Tumingin si Lando, hindi alam kung matatakot o matatawa. Gusto sana niyang magpasalamat sa radyo, ngunit alam din niyang marupok ang tagumpay kapag inihian mo ng pagmamalaki ang kapwa. Kaya ang ginawa niya, tumanggo lang at iniabot ang kamay. "Salamat po sa oras ninyo. Hindi po ako galit. Naiintindihan ko rin po ang trabaho ninyo."
Hindi makatingin si Tibayan. Bumuntong hininga, saka inabot pabalik ang lisensya. Binuksan ang kalsada gamit ang kamay na kanina'y panakot. "Daan ka na." Mahina, halos pabulong. At ingat. Hindi iyon pasensya, pero doon nagsimula, umindak ang motor, umarangkada si Lando. Ang hangin mainit ay parang pumalakpak sa mga gulong. Habang unti-unti siyang lumalayo, inabot ng bakanteng kamay ang transistor at pinaandar ulit. Tumama sa tenga niya ang susunod na linya ng host. "Mga kababayan, si Lando Rosales ay hindi humingi ng kahit ano. Tinanggihan pa ang perang inabot ng pamilya. Ang gusto lang niya, kung pwedeng maging maayos ang daan para maihatid agad ang gamot at tao. Ganyan po ang bayani. Maingay ang gawa, tahimik ang pag-ako." Napangiti si Lando. Hindi para magyabang, kundi para ipaalala sa sarili. Hindi sayang ang pagtiis mo kapag kapalit ay buhay at lunas. Sa likuran, sa tapat ng tent na kanina'y parang entablado para sa pagpapakitang hilas, naiiwang nakapako si Tibayan. Nagtawag sa radio ang duty officer ng istasyon. "SS Sergeant Tibayan, kopya mo ba?" "Kopya," sagot niya, garalgal. "Pag na-clear ang pila, bound to station." Ibinaling niya ang tingin sa dalawang bagito. "Ayusin ang tono," mariin niyang bilin. "Huwag ubusin sa yabang. Ang araw mainit, pero mas mainit sa likod yung kahihiyang galing sa radyo." Biglang napauwi ang nakakalokong ngiti ng dalawa. "Opo sir," halos sabay. "Sorry po sir." "Huwag sa akin kayo mag-sorry. Sa mga taong pinapadapa natin sa init. Simula ngayon, medical pass, assist, hindi pipigilin, tutulungan."
Mabilis na lumuwag ang pila, parang batong inalis sa ilog. Ang mga motorsiklo ay kumaway kay Lando, habang siya naman ay lumuhod sa gas, tinakbo ang karsandang kanina'y parang pader. Sa likod ng bandila, maririnig pa rin ang bayanihan sa himpapawid pati na ang munting palakpak ng mga taong saksi.
Sa mga sumunod na minuto, naihatid niya ang mga gamot sa birthing home. Nakapit ang matandang kumadrona sa kanyang braso. "Salamat, anak!" "Wala po yun," sagot niya. "Trabaho lang po ng tao sa tao." Sa istasyon naman, ang init ng araw ay parang naging fluorescent na liwanag sa interrogation room. Nasa harap ni Tibayan ang dalawang papel: memo ng pagre-review ng kanyang asal at kopya ng community complaint. Tahimik ang hepe. "Alam mo, Tibayan," sambit nito, "magaling ka sa pagtayo, sa pagsisigaw, sa paghawak ng baril. Pero hindi iyon lagi ang kailangan. Minsan, mas mabigat ang pag-angat ng palad para magsabing, mauna ka na. Nakinig ka ba sa radyo kanina?" Tahimik siyang tumango. "Narinig ko po, sir." Dalawa ang pangalan na tinawag, si Lando para tulungan at ako para panagutin. "Yan," sabi ng hepe, "ang radyo ng bayan, hindi lang para sa chismis, kundi para sa paalala." Tinapik nito ang mesa, inilapit ang ballpen. "Hindi pa huli ang lahat. Hinding-hindi ako masaya sa reklamo. Pero mas masaya ako kung sa reklamo may matututunan ka." Nagsaludo si Tibayan, hindi sa estilong astig, kundi sa estilong nauunawaan. Sa labas, dumaan ulit ang L3LW ni Lando pabalik sa barangay at habang umuusad, tumaas ang volume ng Bayanihan sa Himpapawid. "Mga kababayan," sabi ng host, "ang checkpoint ay dapat para sa kaligtasan, hindi para sa pagmamataas. Salamat sa lahat ng tumutulong at kay Lando, magkikita tayo mamayang hapon."
Sa entablado ng Kapitolyo, di niya akalaing papalakpakan siya. Hindi siya sanay sa stage, kaya pinili niyang magsalita ng maikli. "Hindi po ako bayani. Ako po si Lando, driver. Kung may natutunan po ako ngayon, ito po yun. May oras na kailangan mong huminto sa gitna ng init para magpaliwanag. Pero mas maraming oras na dapat bilisan mo para umabot sa nangangailangan. Salamat po sa mga pulis na tumulong. Salamat din po sa pulis na natutong magpahupa ng boses." Sa di kalayuan, may lalaking nakasibilyan na nakatayo sa ilalim ng puno, nakikinig. Si Tibayan, time off, piniling pumunta hindi para magpakita, kundi para makinig. Nang bumaba si Lando sa entablado, lumapit siya. Walang entourage, walang sunglasses, walang rifle. "Lando," sabi niya, "ako yung sa checkpoint." Huminga ng malalim. "Pasensya na." Ngumiti si Lando, tumango. "Ah, salamat din po." Saglit na katahimikan. "Kapag may bagong medical pass, baka po." "Oo," sabat ni Tibayan. "I-escort ko na." Tumawa sila, hindi sa biro, kundi sa ideya na kapag ang init ng araw ay sinahugan ng kababaang loob, nagiging liwanag ito sa daan.
Pag-uwi, iminaneho ni Lando ang tricycle sa likod ng bandila ng bayan, sa ilalim ng kable ng kuryente, sa gitna ng alikabok at ng araw, tumunog ang radyo. Bayanihan sa Himpapawid, salamat sa mga pulis sa checkpoint na tumupad sa kanilang tungkulin at nagpakumbaba. Hindi lang pangalan ni Lando ang narinig natin, pangalan din ng pag-asa. At sa kalsadang iyon na dating gumuguhit ng takot sa sikmura, nagmula ang pinakaimportanteng ingay ng araw. Hindi ang yabang ng sigaw, hindi ang dagundong ng riple, kundi ang marahang pag-ikot ng gulong na may direksyon patungo sa mga taong naghihintay ng tulong at sa mga pusong handang matuto kapag tinawag ang pangalan nila sa radyo.